Pwede ko i-upload doon. Hey, you, what's up, dabarkads? Ayan, bisita kami rito, dabarkads. Ayan, yung aking daughter, dumating. Kaya kami nagtatagay ngayon.
Ha? Hi, mga dabarkads.
Ayun.
Yan.
Braso pa, braso pa lang daw. Matakot na kayo. Yan, si Wonder. Mami, ano sabi mo?
Hello, Rabasat.
Oo!
Ayan. Siyempre, meron din tayo rito isang bisita na pamangkin natin. Ayan, oh. Hello, dabarkads. Berto, ang ating poging pamangkin.
Pamangkin.
Ayan. Lagi siyang, ano yan, present sa ating mga tagayan.
Person.
Iyon eh.
Yun eh. O sabihin ni Juliet eh. Shoutout nga pala kay ano, Juliet. Juliet. Andito po si ano, Romeo. Kasama namin.
Romeo and Juliet.
Kasi para,
Kasama namin si Romeo. Juliet, pasensya ka na. Andito si Juliet.
para sa bakong.
Ay, si Romeo, Juliet. Si Juliet.
Abi
<clears throat> Dabarkads, yan ang aking inihaw.
Paring Oni. Tony bagang kwan dun.
Inihaw na tilapia.
Oni
Pulutan namin ano.
Ay, hindi na yung tagahiwalayan.
Na, tapos meron pa dito yung akong iluluto na paksiw.
Hindi na ako eh. Rumami ang ani niya. Saka two hundred yun.
Pampulutan pa rin yan, dabarkads.
Higit.
Yan o.
Yung kay Conel.
Okay. <clears throat> Yan o. Tagay tayo, tagay tayo.
Ako, da dalawa.
May chichiria. Yun.
Dalawa.
Ay, yung loob. Ay, yung laman.
Baka naman, baka naman.
Sino din nagtagal?
Dapat pala, mami, nilaga nyo na kagabi. Dito ako eh, oh. Nakikita ko yung nanay eh.
Tama.
Hmm.
Yan.
Ano lang ka?
Langka.
Ang ganda ni Emma, no?
No? Ang ganda ko naman sa dyan.
Ang ganda ni Emma.
Ang ganda ko naman dyan.
Ang ganda ka naman talaga, Emma, eh.
Ang ganda ko dyan, no? Pero sa personal, no?
Mm. Mas maganda nga, mas maganda sa personal.
Ayun yun eh. Ayun naman yung pakita ko ito.
May malaki pa dyan. Ba't kasi bumili si ito?
Hindi na kaya ubusin yan.
Hindi.
Ba't kasi bumili pa si Otto?
Eh, ang, ang iniisip ko nung saan ako matutulog.
So, ayan na, dabarkads. Habang tayo tumatagay, meron na tayong nakasalang dito ng ano, sinaing.
First time nga ni Kuya.
Ayan.
Pag-iwi kami, di ba nagpupunta
Para, ano, pangtanghalian natin, dabarkads. Ayan.
Uwi ako lang.
Ayan, mamaya po may, ano, mamaya pong, ano, may live po ang ating, ano, may live po si Irene Cirillo mamaya.
Sira, sira, mga daan.
Hindi natin alam kung tayo makakaakyat doon.
Para ako tawa eh.
<clears throat> Napaaga tayo ng tagay, dabarkads. Yun.
Di sana hindi mo na, di sana hindi mo asawa si Ate Juliet ngayon.
Pinili ko na dito ay putang ina, ito ay yung mga naliligo pala ko. Taga ko lang ay hindi. Balik ako ay.
Kuha pa ko ng bata.
Hingi, ba? Ayun oh, luto na dabarkads oh. Ayan.
Ako pag-alagaan mo sa baboy. Ay, kanya, pupupukilan niyo. Di pagdating ko niya, batay na.
Ayun. Ayun, shoutout na lang po sa mga naka-live dyan kay ano, kay Irene Cirillo. Yun oh. Pasensya na po kayo, uh, Irene Cirillo, hindi na ako makakit dyan kasi lasing na si host.
Sabi ba, pasyal sila ako, Elmar.
Eh, yun ah. Si Mami, oh, ayan ah, hindi naman si Mina, pero
Eh sabi, sabi naman eh.
ay, uy, si Irene Cirillo naka-live oh, tingnan mo, hindi ka, di ka nag-ano kay Irene Cirillo.
Baka December na.
Ah.
Hindi naman eh.
Hindi ka nag-ano kay Irene Cirillo.
Ay, si Brad pala.
Dalawang araw, dalawang beses na nga ako hindi
Sinong Brad?
Ayan
Brad Marigi.
nakikita eh.
ah, eh, lasing na si Kumano, hindi niya alam ginagawa niya.
Siya pala nagpipintura kay Kuya raw.
Alright.
Sila raw ni Wewin.
Saka na lang ko akit ha, pagka di tayo nakainom, dabarkads.
Kaya lang si Wewin daw, nagkakunya ata sila, kaya sa kay
Iyon. Ayan, oh, yun oh. Dot, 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 dot na lang tayo doon sa live ni, ano, sa live ni Irene Cirillo, dot, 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 dot na lang ako doon. Ayan. Ano kasi uh, sa computer, si, ano, nasa loob yung computer, hindi ko alam kung ano nangyayari na doon. Yun.
Noon ay, yun ang uso nung araw, eh ngayon wala na.
Bahala kayo doon.
Hmm. Ngayon wala na eh.
Bahala na kayo doon ha, kasi nandito kami, ano, Dabarkads, Iris, pasensya na, nandito kami sa labas. Hindi namin alam, hindi ko alam kung anong ginagawa niyo doon sa sa live niyo.
Natakot, natakot na yung mga duwende.
Okay. Ano yung darling mo dyan? Hindi ka nagsishout out eh. Oh, shout out daw si darling. Sabi ni, ano, Dabarkads. Mga katagay, ito, mga katagay ko, ito. Si Paking Pamangkin. Yan ang nakasupport kay Ari si Mami.
Kako, kako nga kay Ate Connie, Kumaring Connie.
Dudut-dut na lang kita rin, Mami, kay Ari. Nandun yung, nandun yung channel mo.
Ay, huwag na siya kakong gagawa
Nasa computer
Kaya nga,
kako ng gano'n.
yung channel mo, darling.
dapat ano.
So, ayun na, Dabarkads.
Mm.
Iwanan ko na kayo, Dabarkads, ha. Kami mamamasyal. Yan.
Ay, yung ano doon.
Pero ang gusto ko sanang mangyari bago mag-uwi
Iwanan ko na sila, si, sila Ari Cirillo dyan.
Beno!
mapinis, mapinis na yung bahay.
Beno!
Kami pupunta muna, mamamasyal kami.
Yung, yung gin, yung gin doon na isa, dalhin mo.
Nag-aaya yung, nag-aaya yung aming pamangkin na, ano.
Wala ba yung takip?
Saan?
Ayun, si Kuya To, ayun o, Kuya To.
Ano mo kayo nagnog?
Hey!
Pupunta tayo sa, sa inyo, ha.
Oh!
Ayun, pupunta raw kami.
Kasi yung takip nito.
Ayan.
Ano mo yun?
Oo. Madali, madali mo nga yan, po. Ayan. Madali mo yan, para meron tayo, ano. Ayan. Shout out ko sa mga dabarkads natin.
Ha?
Shout out ko naman. Kuha naman na.
Shout out sa mga dabarkads ni Lolo.
Mga taga. So, ayan na, dabarkads.
Hindi mo mamaya yan.
Sinasarado na ni Commander ang aming bongga house. Bongga. Ayos naman, darling. Ayun, o. Lilipat na po kami, dabarkads.
O, yung bimpo mo.
Ah, asa na? Baby ko, darling, dali mo dyan.
Bimpo ko, puro sipon na.
Ayun.
Ayan, punta kami na, punta muna kami doon, ala. Punta muna kami kay Berto na. Bahala muna kayo dito ha, tingin-tingin na lang. Hindi namin alam kung makakauwi pa kami ngayon eh. <laughs> Baka bukas na o ano, bahala na. Yan, pasyal muna kami kala to. Eh, kasi si Emma di pa nakapasyal dun eh. Ayan, pasyal naman na si Emma. Ayun eh. Ayan. Ay, pasyal lang namin yung aming bisita si Emma. Ayun oh.
Ano si Lola?
Ayun.
Malaki yan kasi ano nasa bahay. Mas malaki yan.
Ayun. Saan ba?
Nagsisimba ka pa sa vlog.
Ayun, naka-play ba? Ayun ah.
May sipon.
Kasi ang aming ano, bagong dating, yun oh, yun oh.
May sipon ako eh.
May sipon pa. Tapos ito na yung aming ano, apo na napakaganda. Sobrang ganda.
Hoy! Prinsesa yan!
Prinsesa, ayan ang kapatid niya, ayan oh.
Amihan, amihan.
Tama, si Muning.
Ayun, kasama namin si Muning. Yehoo! Ayan, si Kuya to, nag-aya sa bahay nila. Pupunta kami sa bahay nila. Yun, oh. Alright. Uy, ba't ang dami nyo dyan?
Hindi!
Yan ang driver.
Sila daw magdadrive.
Kayo magdadrive dyan?
Hindi.
Anong hindi?
Ano si Mami?
Bihira. Ayun. Ayan po, Bilano family.
Ay, naipit na! <laughs> Naipit mo na si Kuya to.
Ayan. Sa si Commander. Ayan si Commander, nahuli oh. Si Commander.
Bibili daw, bibili daw si Tito. Pandarin ko lang sila.
Ano si Commander? Ayun. Nahuli si Commander.
Wala pala akong, wala pala akong dalang kon eh. Dalang pang sinahan. Hmm, wala na kayong bento yata eh.
Ayun ah. Ayan, iniwan na namin doon si ano, si Ari Cirillo.
Hoy, bay, Angela dyan si lolo mo!
Naiwan na namin.
Kaya nga.
Ay, ayoko.
Tayo.
Ikaw mauna.
Naiwan na namin yung ano, yung prem.
Dito tayong dalawa, Lolo!
Oh, yun!
Dito tayo!
Si Benok, ha?
Dito tayo, tatlo sila dun daw.
Ka kasya tayo dyan?
Oo, ginalo!
Hindi tayo kasya dyan.
Kasya yan!
Hoy, baka hindi na kayo kasya dyan.
Wala.
Kaya oh, baka di na ako
Beno!
Oh, di binubog pa.
kasya dyan.
Nognog, dito ka na!
Eh?
Di na, di na.
Ang dami natin dyan, di tayo kasya dyan.
Di na kasi
Oh, tinan mo, tadyak-tadyak pa si Dogdog, oh, si Benok, ha?
Oh, Beno, kayang betlog mo.
May betlog, oh.
Makuha niya na. Ako na, ako na. Ako na, ako na.
Wala, di mo kaya.
Dito mo na ba?
Nakaya ko nga kanina. Di ganalo ah, ikaw mauna.
Yun di.
Ikaw mauna.
Kana, eh, sus.
Ikaw mauna.
Wala na, ah.
Sa gitna nga na, Beno!
May hiningal ni Tito Tubay.
Wala na, hindi kaya.
Uy, dinala mo ako ay.
Lasing si Lolo.
Lasing daw ako, ayun. Iwanan na namin doon si Ari Cirillo, naka-live. Ano yan, Ari Cirillo, iwanan ka na namin dyan, ha.
Beno!
Oh! Lolo, gina!
Ano ka na sa...
Okay.
Sakay na!
Ano?
Sakay na!
Ah, sakay na ako daw, sakay na ako.
Bakit
Alright.
Bakit yan kasi ano si Beno
Game!
Uy,
sa ano?
Wala.
hawak ka mabuti, ha.
Hoy, Beno,
Kumapit ka.
Nakawak, nakawak po.
kumapit ka sa harap.
Gapit.
Si Lolo tinatapat pa sa akin.
Hoy!
Gapit.
Yan na ba? Ayun. <clears throat> Alright. Asan yung, ano to, yung stand? Yung stand natin, sino may hawak?
Ay! Naiwan ata!
Ha?
Naiwan ata!
Andiyan sa loob.
Asan yung, andyan yung stand?
Ay, ako nandito nga pala.
Ay.
Nakakapit ako.
Kala ko iniwan yung stand eh, hindi pwede ah. Ayan.
Sigurado magbibigay tayo pag dumating yun sila.
Kaya nga, ayun. Alright.
Makakalay ko si Enjoy sa kuwan, sa Father Falls.
Ayun.
Sa Falls pala.
Falls yun dito.